Yan guys, uh, bumibili tayo ng ice cream kasi no, mainit dito ang ano, panahon. Kailangan natin magpalamig. Kasama natin dito si Kuya. Ice cream tayo guys. So yan mga ka-jetski, uh, nakasakay na naman tayo dito sa ating jetski, no? Uh, yan, magandang tanghali, magandang umaga sa inyo sa lahat ng mga viewers natin sa mga silent viewers. Yan, nakasakay tayo dito ngayon kasi ano, pinaliguan ng buhangin na naman doon sa tabi. At kailangan natin linisin. Ayun, napapakita ko sa inyo guys. Ayan, ang dumi oh. Oh, ang daming buhangin. Ayan. Ang daming buhangin siya guys. Uh, lilinisin natin siya para mawala yung buha-buhangin dito sa ano. Pinaliguan ng mga bata doon sa ano, sa tabi. Lilinisin natin siya para ano, para magandang tingnan at saka malinis siya ano, malinis siya pag ginamit natin. Kasi napaglaruan naman ng mga bata doon sa tabi, kaya ayan, nandito naman tayo sa harap ng Panutsutan Beach Resort. Ayan, ayan, ayan boss, uh, sila, nakasakay ako dito dahil ano, lilinisin ko na ito. Napaliguan na naman ng mga buhangin, pinaghagisan doon sa tabi. Teka muna, ay shout out muna natin ang mga kaibigan natin dyan. Ang Kapitbahay U S A, shout out. Tsaka si U F I U S A, shout out. Kay Jinetski T V, shout out. At kay Ajax Tandem, yan. Salamat sa suporta niyo sa aking channel. Thank you so much. Ah, dito naman tayo. Huhugasan natin siya para ano. At tanggalin natin yung buha-buhangin para yan, utek. Napadpad na tayo ng hangin dito. Yan, medyo malakas yung hangin guys. Ayan. Let's go. Linisin muna natin guys. Kaya maraming salamat sa inyo mga silent viewers at sa, sa ating solid supporter doon. Sa mga Bukana vlogger, shout out sa inyo. Thank you so much. Bye bye. Thank you.